Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon din po.
Magandang hapon din po.
Ang nireklamo niyo po si YEXEL Sebastian at Mikee Agustin.
Yes po.
Opo.
Paano kayo naloko, ma'am?
Actually, sir, followers po kasi nila ako. Then, nakita po namin yung mga advertise nila sa Facebook. Pero nag-stock naman po ako bago ako magbigay sa kanila ng pera. Then, nung pag-stock ko po, wala naman po. Okay naman po. Then, yung mga post din kasi nila maayos po. Doon, nung nag-message po ako sa kanila kung paano mag-invest, then sabi nila 1 million yung minimum para makapag-invest ka po. Then may 5% po na interest. Then hindi po nila sinabi. Then inas ko po sila kung may contract po ba ito. And then sabi nila meron naman po. Then nung pagsabi nila meron po, sa gumaw na po ako. Nag-send po ako sa kanila ng pera through bank po ni Miss Mikee. Pinasok ko po sa bangko niya.
Tapos meron pong kontrata pinadala sa inyo kapalit ng pera nyo.
Opo, late na po nilang pinadala po yung kontrata. Then, nung contract of loan po, then nag-message po ako.
Ano pong nakalagay sa kontrata? Contract of loan.
Opo.
Bakit po loan? Kayo po ay maglo-loan sa kanila?
Actually, sir, inas ko siya about doon kasi po ang sabi niya may kontrata po. Pero hindi po nila sinabi na contract of loan pala yung kontrata. Which is ang sinabi na, ang binigay na lang po nila is sinaka-notarize na po yung papel.
Okay. Nagbigay ko kayo ng 1 million.
Opo.
At pagka bigay niyo ng 1 million, dinaan niyo po sa bangko nila, bumalik sa inyo ay contract of loan.
Opo.
Ano po nakalagay doon sa contract of loan?
Ayun nga po, na may umutang po daw sa amin. Then nag-ask po ako sa kanila kasi napanood ko po yung episode ni Sir Garrett na bawal, wag pipirma sa contract of loan. Then nag-ask po ako agad-agad kay Ma'am Mikee, "Ma'am, bakit po contract of loan tong pinadala niya?"
Kasi di ba investment ang pagkakaintindi mo, 5% kapalit no 1 million.
Opo, investment po. Opo.
5% ano po yun? Every month?
Every month po nilang sinisend.
Which is sa 1 million, that's 50,000 every month.
Opo. Opo.
So, wala palang ganon na hindi pala natupad yung usapan ninyo na kayo po ay maging investor at 5%. Sa halip, kayo po ay magpapautang.
Opo, nagulat na lang po kami pautang. Then, tinanong po namin sila about dun. Sabi nila, pare-parehas lang daw kami ng contract. And then sabi po nila, yung investment tsaka contract of loan, iisa lang po daw.
Out of loan.
Which is kami pong mga first timer na nag-invest. So kala namin po, ganun. Kasi po, syempre, ang inis namin, mas maano sila sa amin. Which is yun yung mali namin na dapat pala nagtanong muna kami bago kami
Sana kumonsulta kayo sa mga lawyers.
Oo nga po eh. Yun po yung pagkakamali po namin. Pero kasi naniwala kami sa sinabi nila na iisa lang po daw yung contract of loan sa invest.
Pwede makita kayo sa ganun din ang nangyari sa inyo.
Opo, bale po ang akin naman po sir, kasi iba-iba kasi yung process nila eh. Meron kasing online, meron personal sa bahay, personal namin nakausap.
Yung akin naman po sir, personal ko talaga nakausap si YEXEL, face to face sa bahay po mismo nila sa Las Piñas. Kasama na po si Miss Mikee.
O, pinunta niyo po. Okay.
Opo. So, on hand, hand to hand po namin binigay yung pera, pati yung kontrata. Kaso nga lang, yun nga rin po yung explanation. Parehas lang naman daw po yung contract of loan at yung investment daw po. Nagtiwala naman din po kasi ako, kami, kasi nga po, ang sabi, tinanong ko sila, paano po pag bumaksak yung business na sinasabi ninyo? Paano po pag once na nag-down po yan? Ano pong kapalit po niya? Ano pong mangyayari sa amin?
Tama.
Ang sabi po kasi nila sa amin, ititigil na daw po nila yung investment, ibabalik daw po nila yung puhunan. Tapos po, syempre, nagniwala rin po kami kasi syempre, toy collector po sila. Napakadami ng toy collection na napakamahal. Meron pa nga po nakita po doon, 600,000, pirma lang po ni Michael Jordan, malalaking human size na toy collection na kaya po nilang ibenta daw po para mabayaran kami in case na bumaksak nga daw po yung business po.
Ang daming pera.
Yes po, pinapakita po nila yan sa amin, sir.
Opo.
Okay, pera, mga pera niyo yan.
Hindi.
Opo, pera po namin yan.
Sigurado.
<laughs>
Madami po yan.
Ayan, iba-iba po yan, Idol Raffy.
Ang dami naman.
Ang dami nga po.
Naku, milyon-milyon na to.
Yes po.
So,
Oh, grabe.
Ayan.
Ilang milyon yan? Antindi ah. Okay.
Meron pa nga po sila mga, may pinapagawa rin po silang toy museum po sa Bulacan po, sir. Which is sabi-sabi yun daw po yung ginagamit nila para sa pera po namin. Tapos, mga bagong fully paid na, opo.
Ito na, si YEXEL.
opo.
Pati si Mikee po yung kasama.
So yung mga pera hindi pa po naibabalik.
Wala pa po.
Hindi pa po.
Mr. YEXEL Sebastian, magandang hapon po, Sir YEXEL.
Hello po, Sir Raffy. Apo.
Magandang hapon po. Sir, andito po itong mga subscriber niyo po sila at naniwala po sa inyo, doon po sa inyong paanyaya na mag-invest and then later on, eh, loan po pala yon.
Opo.
Nagreklamo po sila. Ano pong reaction niyo, sir?
Opo. Ayun nga po, Sir Raffy, na-explain ko naman po sa kanila na ako rin po talaga is kami ni Mike, kayo rin po investor din po kami talaga. Kumbaga nagandahan po kami sa platform. Kaya po nag-post kami sa social media namin na kung sinong gustong mag-invest din, makapag-invest din po sila. So, eto po kasi yung investment po na to, kumbaga ipinap po siya sa casino junket. Yan po yung explain din po sa amin doon po sa, yun nga po sa casino junket na ipapasok yung pera. So, explain ko po sa mga tao na hindi po ako ang ano nito, ha, hindi po ako may-ari po nito. Iyan po ay pag-aari po ni Hector Pantoliana. Siya po yung signatory. Kami lang po yung
Hector Pandoliana, sir. Hector Pandoliana. Okay.
Opo, yun po yung signatory.
Anong pangalan po ng kumpanya ni Hector Pandoliana, sir?
Eh, yun po yung HP, ano po, HP Horizon po yung junket po before.
Ito ba nasabi niyo po sa inyong mga investor na gagamitin po to sa casino, pangsugal?
Opo. Opo, Sir Raffy, kasi yan po yung ano, yan po talaga yung ano, kasi nandun po kami, Sir Raffy, sa office po mismo dati ng HP Horizon nung nangyayari po yan.
Excuse me, Sir YEXEL, ah. Sabihin ko lang sa inyo, hindi kayo nakikipag-communicate sa amin. Buwan pong may mga delay nyo na gustong makipag-usap sa inyo, nagmamakaawa, mga OFW na Umiiyak sa akin, nagme-message sa akin na kausapin nyo kami. Ilang beses ko kayo sinasabi, ako na magsiset ng Zoom meeting para kausapin nyo sila. Pero hindi kayo nagsiset, 'di ba? So, wag niyo sabihin sa amin na nakikipag-communicate kayo kasi never kayo nakipag-communicate. Kailan kayo tumawag? Ngayon lang, nung nalaman yung tinawagan na kami, na nandito na kami.
Magpapatulfo kami.
Di ba tinatawagan kami nung help desk ni Hector ngayon? Pati tinatawagan nyo kami na ngayon kayo, nung pagtawag sa akin kaninang morning, ngayon kayo makikipag-usap, meeting, bakit ngayon pa?
Zoom in.
Kung kailan nandito kami. Huwag nyo sabihin biktima rin kayo kasi wala kaming kilalang Hector. Kung sinabi nyo sa amin na si Hector, sino ba si Hector? Hindi namin nakilala si Hector. Ikaw yung kilala namin.
Kayo po yung humarap eh.
So bakit niyo papasa na, ay biktima din kami, ganyan naman yung drama ng mga ano, investor din kami, eh usong-uso na yung ganyan.
Kayo po yung humarap sa amin.
Huwag na po kayong maganyan kasi alam niyo yung responsibilidad niyo. Kung umpisa pa lang pinaliwanag niyo, naintindihan po namin kayo, bakit niyo kami tinaguan? Ang daming tao bumiyahe sa Pandi, hinahanap kayo, tinataguan niyo.
Wala na rin kayo sa Las Piñas.
Pupunta po yung mga tao sa Pandi. Sabi po nung gumagawa dun sa barko niya, nandun siya. Tapos nung sinabi, mga business partner po kami ni Yexel. Biglang sabi po ng ano nung tao niya, ay wala po sila dito. Tapos biglang umalis yung mga tao. Ang point doon, bakit nyo kami tinataguan kung totoo yung mga sinasabi nyo? Pwede nyo naman kaming harapin eh, kasi nakipag-usap nga kami. Nung pangalawang invest ko sa inyo na 2 milyon po kasi invest ko sa kanila, nag-additional ako, pinuntahan ko pa kayo sa bahay nyo. So di ba dapat nakipag-usap po kayo ng maayos. Kung talagang totoo yung sinasabi nyo, ilang beses, 400 plus po kami. Kung totoo yung sinasabi nyo, sana talaga hinarap nyo kami. Ilang beses kami nagmamakaawa. Anong ginagawa mo? Nagpo-post ka pa sa Facebook na kami parang kami pa yung may kasalanan, na kaya ikaw pa yung biktima.
Kami pa parang biktima.
Huwag kang umaktong biktima kasi kung totoo yung sinasabi mo, kinausap mo na kami nung umpisa kung biktima ka talaga at tinulungan mo kaming mag-file kay Hector, di ba? Pero hindi. Pero kasi ikaw yung kausap namin.
Sir Yexel, doon ho ba sa kontrata na mention po ang pangalan ni Hector, sir?
Yes po, yes po, yes po, Sir Raffy, lahat po sila.
Meron sa kontrata?
Opo.
Ano po, nung pag-send na po nila, hindi po nila sinabi sa amin na si Hector po yun. Nung wala, kahit po basahin niyo po yung mga conversation namin, si Hector.
Hindi, pero sa kontrata mismo may nakalagay na Hector.
Opo, nung binigay na po nila, si Hector na po yung nakakontrata.
Ah, hindi sila.
Hindi po.
Pero yung pera dumadaan sa kanila.
Opo. Kay Yexel po, sila rin po ang tumatanggap.
Pero may mga nakapirma kay Yexel, kay Mikee, may kay Hector din po. Iba-iba po nakapirma po. Pero ang kay Yexel lang po na dumadaan yung pera po.
Daan yung pera.
Nasaan na po yung mga pera, Sir Yexel, yung bulto-bultong pera, gabundok na pera na pinost nyo pa nga po sa Facebook, kaya maraming bumilib. Nasaan na po yun, Sir Yexel?
Yung mga pera po na yun, Sir Raffy, nasa office po lahat yun. Kumbaga, yung, hello po.
Ang ba't tayo nyo kami bayaran?
Ba tayo ba?
Hanggang ngayon, eh di pwede na ma-release.
Bayaran!
Sir Raffy, bali, hindi po kasi akong may-ari, Sir Raffy. Yung pong owner po ang, ano, kumbaga, sila po, kami lang po ang,
Hindi, pero may access kayo sa perang yan.
wala po, Sir Raffy, wala po. Wala po kami.
Nasaan na? Sabi niyo nasa office. Hanggang ngayon ba nasa office pa rin?
Yung pera po, Sir Raffy,
Opo. Opo, yung bulto-bultong pera, yung milyon-milyon, gabundok na pera dyan sa post po ninyo sa Facebook. Nasaan na po yan?
Nasa office po, Sir Raffy, ay, ang office po, Sir Raffy, sa ano po, Fabel Building, Alabang po. Kasi po namin sila minute, Sir Raffy.
So pwedeng puntahan niya ng NBI kasama ang complainant para bawiin na.
Hindi naman. Opo, siguro, opo naman, Sir Raffy. Opo.
Ay, yun naman pala eh.
Opo.
Sige sir, may gusto kong sabihin.
Bali po sir, may mga pumupunta po doon sa office nila pero wala pong nagpapakita, wala pong tao daw, pero may tao naman po sa loob.
Opo.
Pinapatay po nila yung ilaw, tapos bukas naman yung aircon. Paano walang tao, bukas yung aircon, lamig-lamig na loob.
May mga picture po kami ng...
Ito nga po, na-hospital na nga po to si Mami Ellen dahil nga po sa depression.
Sir Raffy, kasi kami po, ganito rin po nangyari. Kumbaga nga po, wala din kami kasi isagot sa mga tao. Gawa nga po kasi, siyempre sa office din po, pag humingi kami ng updates, hindi din po kami nabibigyan ng updates agad-agad. Kumbaga, sabi ko naman sa mga tao, hindi po talaga akong owner. Kumbaga, wala po akong...
Oo nga sir, hindi nga ikaw honest, sabihin na natin, accurate yung sinasabi mo, pero the fact na ikaw ang tumanggap ng pera, malaking responsibilidad mo rito. Kasi sa inabot ang pera, hindi naman doon kay Hector.
Opo.
Nung pag-abutan ng pera, wala namang mukha ng Hector na nagpakita.
Ito daw po si Hector, sir.
Opo, opo.
O, di ba? Ikaw po ang may pananagutan dito. Di ba sir?
Opo, Sir Raffy.
Tapos ngayon, kung sinabing siguro sa kanila from the very start na yun ay magiging casino money, ibibigay sa mga player pang sugal, eh baka hindi sila pumayag dahil alam nila
Opo, opo.
Opo.
very high risk yun, pagsugal.
Opo.
Walang pumayag. So hindi kayo naging honest. Again, may problema naman po tayo doon, sir.
Ay, Sir Raffy, bali, ano po yun, na-explain ko po sa kanila yun before po namin ipinasok. Kasi sabi ko nga sa kanila, Sir Raffy, hindi ko po wala pong kayang makapagbigay ng 5%, hindi ko po kaya yung ganyan. Ang sa akin lang po,
Kaya nga sir, kung hindi mo kaya sir, eh bakit mo kasi pinanindigan na kakayanin ni Hector na hindi mo naman pala kilala si Hector talaga kung kaya ba ni Hector o hindi? Ikaw ngayon ang sasabit dito, sir. Di ba?
opo kasi Sir Raffy,
Kasi kumbaga parang kumolekta ka ng pera para kay Hector na gagamitin ni Hector sa kanyang negosyo kung ano pa man yung negosyong yon. Ikaw po ang tatamaan dito kasi ikaw tumanggap ng pera. Makinig ka sir, tingnan mo. Attorney Palmer Malyari, Chief NBI Anti-Fraud Division. Attorney Malyari, magandang hapon po sir.
Sir, magandang hapon po sa iyo, Senator Tulfo, at sa inyo pong mga tagapakinig at nanonood po sa inyong programa.
Kanina pa ho kayo nakamonitor. Anong take away nyo rito, Attorney?
Namomonitor ko po. In fact, I find it very interesting na sinabi niyo po, sir. Tama po lahat ng sinabi ninyo. Kasi po sa kasong pag-iimbestiga po ng estafa, very crucial that we have to determine the person who actually received the money. Kung halimbawang si YEXEL Sebastian po ang lumalabas na pinag-abutan ng pera at siya ang taong kausap talaga ng mga complainants, it would appear na siya talaga ang mayroong responsibilidad doon sa perang tinanggap, lalo pa't hindi naman maipapakita na ang perang ito ay ipinaabot talaga doon sa binabanggit nila na Hector o kaya ipinasok sa junket operation. Meron po kayong magandang nabanggit din kanina, Senator Tulfo. Binanggit niyo po kanina na If it was explained very thoroughly to the complainants that the money will be used to fund yung casino junket operations, malamang hindi nga papayag ang mga victims because they know that it is a high-risk operation.
Opo.
So very crucial po lahat ng paliwanag na to na kukunin natin from the complainants para malaman natin kung anong klaseng kaso ang pwede po nating maisampa sa mga tao po na involved.
Ayun. Na ngayon, may sinasabi po si YEXEL Sebastian, attorney, na yung mga pera daw po, yung bulto-bulto na pera, pinakita po sa pinost nila sa Facebook, eh nandun na po sa office. Eh kung totoo, baka pwede ho natin puntahan siguro, i-recover yung pera. Ano sa tingin nyo, attorney?
Sige po, sir. Kung makapagpa-file po agad ng complaint ang mga complainants sa amin.
Sir YEXEL, nakita niyo po, narinig niyo po, sinabi ng NBI, kayo ho talaga ang ipit dito, kayo ho makakasuhan at kayo po'y makukulong, dalawa kayo ng girlfriend mo at hindi si Hector, kasi si Hector, magaling to, hindi naman nagpakita.
Opo, sir, ano, sir. Opo, opo, Sir Raffy.
Pag nag-abutan ng pera, wala naman siya doon. O madali niya i-deny lahat, ikaw ang yari dito. So if I were you, cooperate with the NBI, ibalik yung mga pera, eh baka makakalusot ka pa. Kawawa naman sir, pati girlfriend mo damay dito.
Opo, opo, Sir Raffy. Makikipag-ano po ako sa inyo po, Sir Raffy.
Mga magkano pera pa po ang natitira, sir? Sa palagay nyo, more or less.
At bali, Sir Raffy, wala po akong ano eh, wala po akong pera hawak po.
Hindi, yung pambulto-bulto na pinapost nyo po, nakita ko, gabundok na pera siguro, hindi lang 50 million yun, 60 million, tulad to sa mesa.
Ano po yun, Sir Raffy? Yan po yung picture namin before pa po yan, Sir Raffy, around last year pa po yan. Bali, ang nangyari po dyan, nandun po kami sa office. Nagpa-picture lang po kami sa pera, Sir Raffy. Pero hindi po namin talaga.
Kaya, hindi nyo pera, papicture na kayo sa pera.
Pero yun ang ginagamit yung pang-front sa amin.
Opo, opo.
Kaninong pera po yan, pinapicturean nyo sa harap?
Yun po yung sa office po, Sir Raffy.
Ah, so hindi sa inyo yon. Kaninong pera yon?
Yung sinabi ko kanila daw.
Sa office. Sino nga yon? Sino yung pinakaboss?
Yun po, sir, yung office po ni Sir Hector Pantoliana, Sir Raffy.
Okay. Ipit sila rito. Yun nga sabi ng NBI. Siya maipit dito.
Opo.
Etong Hector, kung totoo man may Hector, maaari nga siguro, pero siya ang yari dito dahil siya po ang tumanggap ng pera. Tapos yung bank account ng misis niya, ng girlfriend niya, ang ginamit, pati yung girlfriend niya, ipit dito.
Opo. Pati po yung girlfriend niya po, nag-i-invite din po. Siya rin po yung humaharap. Siya po yung connected kay Hector, yung asawa niya po.
Ah, edi, yeah, paipit din to si girlfriend.
Opo, siya po yung tao talaga ni Hector.
Si Mikee po kasi, Idol Raffy, artista po, nag-artista siya.
Hindi po. Artista po siya.
Ah, tapos siya po yung nagkukonvince.
Opo, ako po sa kanya po.
Siya po yung una-unang kumakausap sa amin through video call bago po kami makiharap kay YEXEL po.
Sa mga tao.
Ah, so bago niyo maharap si YEXEL, siya
Si
Siya po muna.
muna.
Mikee po muna talaga.
Siya po muna.
Parang tinitignan muna kung kaya namin mag-invest ng ganito o
Invest ng magandang pera.
Ah, inimbestigahan muna kayo.
ganito. Opo, bago pumunta sa step nilang YEXEL.
Makulit po sila, tawag sila ng tawag. Ma'am, isend mo na yung pera, ganyan, ganyan. Tapos ngayon, puro block po kami.
Opo, yung iba po naka-block na.
<laughs>
Paano pong pag-iimbestiga sa inyo ni Mikee? Kumbaga, piniprep to make sure na may kakayanan kayo mag-invest.
Opo, opo.
Opo. Kung ano trabaho.
Ano po halimbawa mga tinatanong?
O, tatanungin niya po, saan ka po nagtatrabaho, ganyan. Then, ano po, sasabihin niya, minimum po yung 1M, ganun. 1M up po. Depende sa trabaho. Then, pero nalaman ko, meron po palang mga 200 na ano, dinidepende nila siguro, bina-background check po siguro nila muna bago nila sabihin na, ganito yung minimum. Kasi meron po mga 200, 300 po.
Depende sa trabaho. So pag sinabi mong ikaw ay presidente ng isang kumpanya, 1 million pataas.
Wala kayo po yung sasabihin nila. Opo, <laughs> wala kayo po sasabihin nila.
Opo.
Ah, okay. Pag sinabi mo call center agent, mag 200.
Mga 200,000.
200, opo.
Eh kung sabihin cruise, magkano yon?
200 po ang pinakamababa na po nila.
200. Ah, hindi na sabi.
Hindi na po kakausapin.
Okay.
<laughs>
Okay, meron din yung mga OFWs natin.
Okay.
Isa sa Salon Crew sa Dubai, 1 million yung sa kanya. Factory worker po sa Taiwan, 500,000 si Sir Patrick Arozal. Riyadh caregiver, 1 million po. New Zealand factory worker na si Kevin Lino, 400,000.
Ang lalaki.
So malalaki po, Idol Raffy.
Marami pa po yan.
At meron pa yung mga naka-video call? Ayan. Magandang hapon po doon sa mga naka-video call. Magandang hapon po sa inyo lahat. Sino ang gusto magsalita?
Si Jason and
Magandang hapon po.
Sir,
Samira po.
Oh, from Qatar. Yes, sir. Magandang hapon po from Qatar. Paano naman ho kayo nahikayat?
gaya po ng sinabi ng mga kasama namin ngayon na sa studio, ganun din po ang sinabi sa amin, gaya ng kami, eh, hindi makaluwas-luwas gawa ng pandemic dati. So through video call kami nakipag-usap sa kanila, sir.
Mhm. Magkano po yung nakuha na investment?
Gaya ng sinabi po sa amin dati, sir, ang minimum is 1 million.
Sa party po ninyo, magkano po yung na-invest niyo po, sir?
1 million po.
1 million po.
Opo, opo. Inutang ko pa po yun sa bangko, sir, eh. Gawa ng kailangan daw 1 million. So, yun, nag-isip kami, pati ni Mrs. Sabi ko, mag-decide tayo kung ano. Sabi na, sige, total, maganda naman.
Sino po nakipag-usap sa inyo?
Simulaan. So, ilang dalawa po, sir, mismo, nag-video ko sa akin, si Miss Mikee at saka si Sir YEXEL, Sebastian.
Sir.
So, nung pinadala niyo po yung pera, ano po yun? Through bank? Bank to bank?
Opo, through bank to bank, pinadala na in-address sa account ni Sir Hector Pantulanya, na tinatawag nilang Boss HP.
Ah, doon naman sa account ni Hector Pantulanya.
Opo, opo.
Okay.
Actually, sir, tama po yung sinabi ng mga kasama namin. Wala naman silang advice regarding dati na ipapasok sa casino. Ang sinabi lang is may mga business na papalaguin, ganito, ganyan. So, kasama kayo, kung gusto nyo sumama.
Ah, nagsinungaling sila.
Opo, wala po silang sinabi. Kung alam ko, hindi po kami sasali dyan sa casino. Alam namin, bawal yan eh.
Tama. Bawal at saka isa pa, high risk po yun. Karamihan sa mga naglaro sa casino, talo.
Yes po, yes po. Opo, opo.
Wala pa namang casino player na naging bilyonaryo at yumaman dahil sa pagsusugal. Palaging talo po yan.
Yes, yes. Kami naman pong mga taga OFW kasama na pa sa iba-ibang bansa, umaasa naman po kami dahil yun lang po ang hinahangad namin dahil may mga pinapangarap kami dyan sa Pilipinas na gusto naman namin kahit paano may taguyod.
Eh, di namin inasahan na ganun pala ang mangyayari sa amin.
Opo. Sa inyo ba, sir, 5% din na pinangako na return sa investment po ninyo?
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir. Opo.
Meron pang 10%?
Wala po. 5% lang po lahat.
Puro 5%.
At po.
Good evening po, Sir Raffy.
Opo.
Kevin Lino po from New Zealand po. Ang sabi naman po sa akin, Sir Raffy, is 3% lang po yung binigay po sa akin na monthly.
3.
Binibigay po ngayon. Which is ang akala ko po before 5%, which is nagtanong-tanong din po ako sa ibang mga kasamahan ko rin po dito.
Okay.
Sa kanila po 5%, yung iba naman po 4%. At tapos nagulat na lang po ako na sa akin, pumasok po siya na 3% lamang po.
Magkano po ina-invest nyo, sir?
400K po.
Kanino niyo po pinadala yung pera?
Kay Ma'am Mikee po.
Mikee naman. Ay, iba-iba pala. Ma'am, yung nagtataas ng kamay. Magandang hapon po.
Magandang hapon po. Ako po si Jason na nasa Dubai po.
Opo. Mm.
Nitong taon lang po nito, Sir Raffy, pumunta po ako, nagbakasyon po ako ng January dyan sa Pinas para ma-meet ko po sila personally at maiabot ko po sa kanila yung perang i-invest ko po sa kanila.
Mhm. Mhm. Mhm.
At yung perang ininvest ko po sa kanila is 1 million cash na inabot ko mismo sa mag-asawa kasama po niya yung mama ni Yexel at yung dalawa po nilang secretary na si AJ at Marlo.
Uy. Saan po yun?
Meron po sa mismong bahay po nila doon
Saan niyo po inabot?
Sa Las Piñas po.
sa may maraming laruan sa Las Piñas.
Sa Las Piñas po.
Paano niyo po nalaman yung bahay nila? Binigay po nilang address nila at pumunta kayo doon.
Yes po, through Mikee po. Siya po yung kausap ko, video call at message po. Sinend po nila yung address po nila sa akin. Tapos, sinamahan po ako ng kapatid ko. Nag-single lang po kami doon papunta kasi malayo po eh. Taga Pampanga pa po ako that time.
Okay. Opo. So ma'am, bukod po doon sa kay Yexel at saka doon kay Mikee, meron pa ho ba ibang tao nagkumbinsi sa inyo sa household po ni Yexel?
Yung mama niya po at saka yung dalawang secretary niya na si AJ at Marlo po.
Okay. Ano pong klaseng pagkukumbinsi ang ginawa ng mama ni Yexel sa inyo?
Ang sabi po nila is maganda daw po yung investment na to kasi every month kikita po kami ng 5%, which is ilang buwan lang po nilang pinaranas sa amin at maybe 6 months lang po. Tapos in the other months po, ayun na po, nagka-problema na, hindi na po naibigay yung mga interest namin.
Parang pyramiding. So ang natikman niyo lang po, 5 to 6 months lang po nung pinaramis na ano, na return to investment na 5%.
Yes po, exactly.
After that, wala na, tablado na.
Wala na po.
Okay.
Tapos mini-message ko po sila, panay lang seen po nila. Wala po silang sinasagot or anything.
Ako po si Priscilla from US.
Opo.
So, ayun, nakita ko lang sa post ni Yexel Sebastian sa page niya Nag-post siya about sa business. So, minessage ko po si YEXEL at naengganyo po ako na mag-invest kasi meron din akong ipon dito. Tapos, nung nag-invest ako, sabi niya, kausapin ko daw si Mikee dun sa page niya.
Magkano po na-invest nyo, ma'am?
200,000 po.
Attorney Malyari.
Opo, magandang, magandang hapon po ulit.
O kasama rin daw po yung mother ni YEXEL sa pag-iinganyo, pag-iimbita na mag-invest. So yung mother ni YEXEL, sama na rin po siguro sa kaso.
Opo. Looking at the bigger picture, we will really have to look at all personalities involved in enticing the victims into investing. Lahat po yan gagawin po natin sa ating investigation.
Oh. Sige po, sasamahan po namin sila sa inyong tanggapan. Ano po mangyari pagdating po dyan sa inyong tanggapan? Paano po magiging yung approach niyo sa pag-iimbestiga sa kaso ito?
First and foremost, we will have to document their allegations by preparing a pro forma affidavit.
Opo.
We will ask them to submit all documents that would signify yung pagpapadala ng pera sa ating mga taong iniimbestigahan. We will do a record check. We will do verifications with related government agencies.
Mhm.
At lahat po ito ang initial nating gagawin. And nabanggit ko po kanina, Sir Raffy, that there is an office in Alabang.
Opo.
We will make it a point to visit it. We'll bring the complainants there para malaman natin, ma-verify natin if the office is really existing.
At saka, sir, yung bahay na rin siguro kasi doon daw kuminsan nagkakabayaran.
Kasama po yon, Sir Raffy. Kasama po yon. Papupuntahan po natin yan.
Ay, salamat. Sige po, sasamahan po namin silang lahat dyan sa inyong tanggapan. Attorney Palmer Malyari, thank you po.
Maraming salamat po. Maraming salamat po, Senator Raffy.
Chief NBI Anti-Fraud Division. Magandang hapon po, Attorney Malyari, sir. Si Mr. YEXEL Sebastian ay na pong sumagot. So, sasamahan po namin kayo sa NBI. Bilis-bilisan po natin to. So, pupuntahan po yung bahay na kung saan nagdi-deliver kayo ng pera, pati yung opisina, kasama sa pag-imbestiga ng NBI yan. Alam ba ng mother na scam yung ginagawa ng anak niya?
Opo, minsan po, nagchat-chat siya po yung nagchat-chat po, nagre-reply po.
Siya pa yung nagchat-chat, tas puro po Diyos yung chinachat niya. Alam daw ng Diyos na ganito yung ano, wala daw silang kasalanan.
Yung mga Bible verse.
Mga ba po, ganun po yung...
Sinama pang Diyos sa kalokohan.
<laughs> Opo, kami, parang kami pa po yung si Santanas, sila po si ano.
Kayo pang masama.
<laughs> Yung mga chat niya po purong ganun, parang nababaliw na po ata sila.
May nakapagsabi pa nga daw po, lagi daw po sila nasa Okada Hotel, nagkakasino na madaling araw.
Nagkakasino.
Ay, ito.
Mag-asawa po.
Sila kay YEXEL po, may nakakita daw po na
Ay.
Tapos nagsha-shopping po palagi.
lagi nasa Okada.
Yan na yon.
Opo.
Attorney Palmer Malyari, sir,
Tapos,
Opo, sir. Opo, sir.
sorry pagtawag ulit. Anong kaso dito laban sa mga inireklamo, Attorney?
Well, ang maliwanag po dito is estafa.
Mhm.
Estafa po. If there is a corporation involved, which I have not heard kanina, It's also a possible violation of Republic Act 8799, which is a violation of the Revised Securities Regulations Code. At yung pong pagbabayad at pag-i-entice using the internet o social media, yan po ay maliwanag na violation din ng Republic Act 10175 o yung Cybercrime Prevention Act of the Philippines po.
Naku, ang dami pala. Patong-patong ng kaso. Ilan taon po to kung sakasakali? Pag sila po eh.
Ay, mataas po yan. Ang pagkakaalam ko po sa ang estafa po, depende po sa amount. Tapos po ang Cybercrime Prevention Act, if I'm not mistaken, is actually prison mayor, pataas po yan, 6 years and 1 day to 12 years.
Mhm.
Depende pa po sa degree ng violation ng ating mga subject.
Okay. Large scale po, pasok ba? Meron bang large scale estafa?
Opo, marami pong, kung hindi man po large scale estafa yan, multiple counts of estafa po. To think na napakarami po ng mga complainants at victims.
Ito ba bailable, non-bailable offense?
Malamang po, non-bailable na po iyan.
Nako, yari sila ngayon. Sige, yan lang po muna. Again, sobrang thank you po ha, Attorney Malyari, sir.
Maraming salamat po, Senator. Maraming salamat po sa inyo.
Thank you po. Thank you po.
Salamat din po.
Ayun, no bail daw. At saka patong-patong na kaso.
Opo, yun po talaga yung gusto namin. Opo.
Sa kanya nga po yung cheque nga po niya tumalbog eh. 5 million po yung nilagay po niyang investment.
5 million?
Opo.
Opo.
Oh, aray. Ah, sorry ha.
Tapos binigyan ng cheque, hindi tumatalbog daw po.
Tumatalbog po yung check.
Ang sakit. Ang laking pera. Tapos pinagkakasino lang. Palagi nakita.
Opo. Nag-shopping pa nga po, post-post pa sila kahit delay-delay na po.
Fully paid nga po yung dalawang sasakyan po nila eh.
Ay, pera niyo yun. Yun na yun.
Opo.
Ano, nagsashopping tapos,
Opo. Nung birthday po ni Mikee, ang dami niya mga luxury bag. Tapos yung mga investor niya, walang ganon. Sila, shopping-shopping, ganon.
Tapos <clears throat> ng Pasko nagtapon sila ng pera po.
<laughs> Opo, namimigay pa sila sa live.
sinong binibigyan nila?
Siguro yung mga trabahador po ata nila, nagtatapon sila ng pera po.
Opo. Tapos nag-birthday pa po yan ng September 8. May video po yung isang parang vlogger din po. Nagpapalaro siya, nagbibigay pa po siya ng pera. Pero hindi na po siya nagre-reply sa amin noon. Nagpalaro po siya sa mga bisita niya po.
Nako, yan sinasabing, ayan oh, shopping now, jail later.
<laughs>
Ayan oh. Grabe. Eh, pera niyo po lahat yan. Sige po, punta tayo dun sa NBI. Sasamahan po namin kayo para mapabilis na po yung pag-imbestiga.
Yes.
In fact, pwede ko rin po ito patawag Senado in aid of legislation. Lahat po kayo mga complainant para paimbestigahan natin to.
Yeah. Actually, sir, 400 plus po kaming naka-invest sa kanila.
400 plus.
According sa kanila, ang pera, ang pinost na po nila January 2023 nung pagpasok ng taon, naka 200M na daw sila. Top notcher po daw mag-recruit si Yexel tsaka si Mikee. Dahil po kasi nilang followers eh.
Grabe, 400. Eh, sabihin natin kalahating milyon na lang. I-average natin. That's 200 million na. Tama.
Opo, 200. Nung January pa po yun ah.
Ang laking pera.
Tapos tuloy-tuloy pa rin po sila magbigay.
Sige po, ganun po muna. Diretso tayo sa NBI. Pakiaris na lang, sorry. Okay.
Yes po.
Sige po. Salamat po, ma'am.
Maraming
Sige po.
Maraming salamat po, sir.
salamat din po. Amen po.
Kunin po itong mga ebidensya.
Salamat po.
Sige po.
God bless po.
Thank you po.
God bless po. Okay.